Hello. Good morning po, good morning. Ito ang aking ensaladang puso. Ngayon, ito, asin. Asin muna. Pangalawa, bitsin. Pangatlo, bawang. Pang-apat, sibuyas. Panglima, kamatis. Napakadaming kamatis. Nako, aapaw. Hindi magkasya. Kamatis. Yan. Tapos halo-halo konti. Halo-halo konti. Tapos, suka, suka. Oh. Ulam na. Ito na naman ang papakin ko. Yan, ito na naman papakin ko. Yun ang napitas ko sa bundok na puso, tatlong piraso. Ang dalawa, kinilaw ko. Ah, kinilaw. Ano ba tawag to? Ensalada. Yan. Ang iba, gagataan ko mamaya. Okay, guys. Timplado na. Ito. Unang tikim. Kamatis. Pangalawa, puso. Napakasarap. Yan. Ah, asim.
Yan po ang kasaysayan. Yan po ang kasaysayan ng aking ensaladang puso. Shout out sa lahat ng mga nag-graduate sa Southern Negros College, batch 1982. Ngayon, nagkikita-kita na lang kami sa Facebook, matatanda na. Mga Biga pamilya, shout out. Ondon pamilya. Caranilla pamilya. Corrales pamilya. De La Peña pamilya. Adriano pamilya. Eroma pamilya. <laughs> Eroma pamilya. Grande pamilya. Castro pamilya. Toledo pamilya. Gutuman pamilya. Tama na. Ang dami ko kaibigan. Hindi ko na masambit iba. Ang dami. Basta shout out sa inyo lahat. Lalong-lalo na sa mga followers ko. Okay. 10-4.